Ito yung ulam na siguradong taob ang isang kalderong kanin ninyo. Bicol Express, Liam FarmBoy style. Yan ang ipapakita ko sa inyo ngayon. Nagpainit lang po ako ng mantika dito. Magigisa po tayo ng sibuyas. Inuuna ko po talaga ang sibuyas kasi tumatamis yan habang naluluto. Hindi tulad ng bawang na pumapait kapag tumatagal lutuin. Kapag okay na yung sibuyas, maglalagay na tayo ng bawang. Siyempre, combo yan eh. Sibuyas at bawang. Eto mga ka-idol, maglalagay ako ng luya. Ito optional lang ito ha. Kung ayaw nyo ng may luya, pwede naman huwag kayo maglagay nito. Kapag okay na yung mga rekado natin, isusunod ko nitong karne ng baboy. Liempo yung part na pinili ko. Yung bang tipong taba, laman, taba, laman. Itong mga part mga ka-idol ang napakaganda dito. Kung mahilig ka sa lutong may gata at lutong maraming sili, itong recipe nito ang bagay na bagay para sa'yo. Takpan po muna natin para lumabas yung natural niyang sabaw. Pagkalipas lang ng 10 minuto, ganito na magiging resulta niyan. Yan, haluin na natin. Magmamantika yan mga ka-idol. So hahayaan natin yan maluto sa sarili niyang mantika. Ganitong resulta ang hinahanap natin, yung tipo malapit na siyang maprito. Maglalagay na ako ng paminta, tsaka konti lang munang asin. Maglalagay na rin ako ng alamang, bagoong alamang. Haluin lang natin. Maglalagay ako ng initial na gata. Ito yung kakang gata. 1 cup lang muna.
Itag o i-comment mo yung taong gusto mong kasamang kumain nito, yung taong mahilig din sa gata at sa sili.
Haluin ulit natin. Pagkahalo, maglalagay tayo ng ikalawang gata. O ito yung labnaw. Pakuluan natin ng 30 to 40 minutes para maging malambot yung ating karne. Pagkalipas ng 30 minutes, check natin mga ka-idol. Napakaganda na ng kulay. At mukhang malambot na yung karne. Huwag na natin takpan. Hayaan natin hanggang sa maubos yung sabaw niya. Maglalagay na ako ng siling maanghang. Kung gusto niyo mas marami, mas maganda. Yan talaga nagpapasarap sa Bicol Express.
Kaya huwag kang matakot maglagay ng sili. Tulad ng sabi ko, kung mahilig ka sa gata at mahilig ka sa sili, bagay na bagay ito para sa'yo. This time mga ka-eyeball, maglalagay na tayo ng kakanggata. Haluin natin. Lalagay na rin tayo ng green na sili. Marami rin ito mga ka-eyeball. Yan, haluin natin ulit. Ganitong ulam, sigurado akong taob ang isang kalderong kanin ninyo. Bicol Express, Liam FarmBoy style. Tinikman ko na po yung luto ko at swak na swak na po sa panlasa ko. So luto na po ang aking Bicol Express. Napakasarap po at napakabango. Kakain na po ako. Bagay na bagay talaga ito mga ka-eyeball sa bahaw na kanin o kanin lamig. Eto na, kakain na ako. Napakasarap mga ka-eyeball, oh. Panalo, Bicol Express. Sarap. So yun lang. See you on our next vlog. Bye-bye.